Hello, assalamualaikum. For today vlog ay lalabas pala kami. So ngayong araw guys ay pupunta kami sa aming lote. So at lalabas na rin po kami pagkatapos namin dumaan dun sa aming lote ay pupunta kami sa Tacurong. So sabi ng aking asawa ay dadaan muna kami sa aming nabiling lote. So tara guys! So ayan pala yung aking asawa. Siya po yung nagda-drive guys. Kasi siya ay mayroong lisensya at alam na alam kung paano mag-drive. So hindi po ako pwedeng mag-drive. Marunong naman po ako kasi tinuruan niya ako. Pero natatakot ako sa maraming mga sasakyan. So pero po pag emergency na wala nang magdrive, so kaya ko naman po. Kasi tinuruan na niya ako dati doon sa Pakistan kung paano mag-drive. At dito rin sa Pilipinas, tinuruan niya ako ulit. Pero ang alam ko lang ay automatic na sasakyan. Hindi ko po alam yung manual kasi doon sa Pakistan tinuruan niya ako. Nahihirapan ako kasi sa manual. Pero sabi ng iba, pag manual ay doon ka matuto. Mas mabuti daw kung manual ka mag-start kasi mas kahit anong sasakyan alam mo kung paano i-drive. Pero ako mas nahihirapan ako sa manual. Mas gusto ko yung automatic kasi madali lang. So ayan, ang dami ko nang nasabi. Ayan, malapit na pala kami sa aming lote, sa aming nabiling lote. So sabi ng aking asawa ay dadaan muna daw siya sa bahay at pagkatapos niya doon ay diretso na kami sa Tacurong City at ititreat daw niya ako kumain sa labas. Thank you, husband. Pagkatapos ng ilang oras ay pauwi na rin kami. So, siyempre, hindi ko na binibidyoan yung pagkain namin kasi siyempre, baka magutom kayo. Joke.
Wow.
Eme lang. Huwag niyong seryosohin. So, ayun pala, sabi ko sa aking asawa ay dadaan kami sa Japan Surplus. Kasi nabanggit niya sa akin ay gusto niya daw bibili ng upuan. So, sabi ko, titingin-tingin tayo dyan sa Japan Surplus. So, ayan na nga, naghahanap kami ng paparkingan. So, may isang kotse dyan ay lalabas siya. So, hinihintay namin siya na aalis at kami naman yung magpa-parking sa kanyang pwesto. So, ayun na nga, sobrang bait ni Kuya. Binigyan kami ng parking area. So, ayan po yung Japan Surplus. So, baka magtataka kayo. So, Yung Japan surplus guys ay mga luma na yan siya. Mga second hand po, pero pwede pa natin pakinabangan. Yan pala, may mga wheelchair sila. At meron silang kaiba't ibang mga upuan, bag, basta kagamitan guys, nandyan na lahat. Hindi ko na isa-isahin kasi sobrang dami. So, pero ang bago pa guys. Pero ayan. Sabi ko sa aking asawa, ayan na yung mga upuan. Pero parang feeling ko wala siyang bit dito. So, sabi niya, kung Japan surplus daw, sabi niya bakit ang mahal daw. Kasi dun daw sa kanila ay medyo mura yung mga galing sa Japan na mga surplus. Pero ako, may nagugustuhan naman ako dito. Pero sabi niya, ayaw ko bumili dyan kasi baka daw ano pa yung linuto dyan dati. So, ayun, respeto ko naman yung kanyang desisyon. So, ayan po guys, sobrang ang gaganda niya guys kasi mga bago pa guys. Pero yung iba may mga gas-gas na siya. Pero yung iba mga bago pa. Kung may mga sira, konti-konti na lang. Pero pwede pa yan magagamit. Mga ilang years pa yan. So yun, nakukyutan din ako dito sa pressure cooker na yan. Sobrang cute niya guys. Pero hindi ko naman pwede bilihin kasi sobrang bigat sa bagahe at meron din naman kaming ganun yan doon sa Pakistan. So ayan, sobrang daming, daming, dami. Sobrang dami. Hindi ko na maisa-isa guys kasi sobrang dami. So kung gusto niyo po guys, pwede niyo bisitahin yan. Sa tabi ng STI, unahan lang ang STI kung papunta kayo sa Isulan. So ayan po yung view. Siyempre andyan ako guys, diba? Sobrang init kasi walang aircon. Pero okay naman guys, at least nakita natin kung ano yung mga paninda dito guys, diba? So kasama ko rin pala yung aking anak. At ayan. So ayan, pumunta naman ako sa ibang side at may nakita akong bag. So ayan po, cute din siya guys, pero may mga gas-gas na siya guys. So ayan po yung kanilang mga paninda guys. Pero Leather siya. So, ito guys, maganda rin siya parang travel. Pero, ano lang siya, medyo maliit. Okay lang kung ano lang hanggang Maynila lang na travel. So, ayan. Leather din siya at meron din silang mga salaset na mga sopa at meron din silang cabinet at iba't iba pa. So, ayan po yung Japan surplus. So, ayan mga pauwi na po kami guys kasi mahapon na po. Maraming salamat at ingat po kayo lahat.